Tingnan cellphone mo. Ayoko man gawin to pero...
Tignan mo, naka-off ang cellphone. Di matawagan. Teka tong batang to. Naku po, nauna pa yung tatay. Bless na, bless ka muna sa papa mo. Nga ba sinasabi ko?
Hmm. Ay, si Pogi, Pogi, gusto. Kumain ka na?
Di, baka pwede mo naman sampulan yung panganay mo.
Bakit?
Eh, di mo ba alam? Napapadalas na. Kada darating ka limang minuto, tsaka pa lang di siya makakauwi.
Asan ba?
Eh, yun. Wala pa nga din eh. Hindi na pa ako nag-aalala.
Wala pa. Alas diyes na, wala pa.
Oo, Diyos ko ni. Nahihirapan na talaga ako sa batang yan. Baka pwede mo naman akong tulungan.
Eh, nakakauwi naman eh.
Okay lang sa'yo. Yan ang sinasabi ko eh. Masyado mo rin kasing iniisip ko. Hindi, ako lang tong isip ng isip eh.
Sasample lang ko. Kung anong gagawin ko ngayon, huwag ka makikialam.
Eh basta ikaw nang bahala dyan sa anak mo na yan. Grabe na talaga.
Sige. Huwag ka makikialam, ha? Ito gusto mo eh.
Pa. Papa, pasensya na po. Ngayon lang po ako nakauwi. Tinapos na po namin yung project po namin.
Hmm. Oh. Okay lang yun. Buka mo na. Para pagod na pagod ka eh. Kumain ka na ba?
Hindi po.
Oh. Mag-alas dose na, hindi ka ba kumakain?
Hindi po.
Ba't di ka kumain doon sa classmate mo?
Eh, Papa, nakakahiya po eh.
Oo nga, no? Ah, kaya talaga pagka ganyan eh. Siyempre eh. Hindi ka naman kasama sa budget nila para kumain araw-araw. So, ay, naku, Amanda. Bakit? Hindi ka makontak ng nanay mo. May cellphone ka naman. Kaya nga binili yan, di ba?
Eh, Papa, nasa sakto po kasi nalolobat po eh.
Nalulobat.
Opo.
Oo, oh, okay nga naman. Eh, nalulobat pala.
Papa, last naman na po yun na project.
Eh, hindi, hindi. Huwag ka mag-explain. Okay lang sa akin. Ah, ilan yung kasama mo ngayon?
Apat po.
Apat kayo.
Uh, i-P M mo isa-isa. Itanong mo sa kanila kung pwede ka doon sa kanila pag pinalis kita ngayon.
Po?
I-P M mo, yung lagi-lagi mo kasama. Di ba, madalas ang uwi mo, nauuna lang ng ilang minuto parating na ako. So, ibig sabihin, binibigyan mo sila ng importansya. Ibig sabihin, wala kang pakialam sa nanay mo rito sa gawaing bahay. Ibig sabihin, mas masaya ka dun. Ngayon, tanungin mo sila kung sino sa kanilang apat ang tatanggap sa'yo pag pinaalis kita ngayon. Sige na! I-P M mo. Apat, di ba? Ihuli mo yung pinanggalingan mo ngayon.
Pa,
Oh, ano sabi ni isa?
bawal daw po. Magalit daw po yung nanay.
Ayan yung isa, bawal. Oh, di ba? Oh, may tatlo pa. Huwag ka, huwag ka mawala ng pag-asa. May tatlo ka pang ano. Oh, P M mo ulit.
Papa, eto naman pong isa. Ayaw daw po nila kasi baka madamay daw po sa problema.
Oh, eh, dapat kasi hindi mo sinabi may problema. Ba't sinabi mo kasi may problema? So, dalawa na, dalawa na lang. Oh, sige. <coughs> Yung dalawa. Baka sakaling yan ang tutulong sa'yo.
Papa,
Hmm.
yung isa po, sabi niya po, sa iba na lang daw po. Bawal daw po sa kanila.
Bakit daw bawal?
Papa, nakikitira lang din po sila.
Ah, oo nga naman. Siyempre, eh, kung nakikitira ka lang sa isang bahay, tapos magdadagdag ka pa ng palamunin, hindi naman sa inyo yung bahay, eh, nakakaya nga naman yun. Eh, yung last, yung may bahay, yung pinanggalingan mo ngayon. Diyan ka madalas, di ba? Yan yung reason kung bakit ginagabi ka na uwi. Naku, sana tulungan ka niyan. Tagal naman yan.
Eh, Papa, ito naman pong last. Ayaw po sumagot, Papa. Sin lang po ng sin.
Oh, sila ng sin, pero pagka kasiyahan yung usapan nyo, ang bilis nyo magsagutan. Nakita mo, Amanda? Nakita mo yung nagiging reason kung bakit ka nagiging masamang anak sa amin? Dahil sa apat na yan? Pero ni isa pala, walang tatanggap sa'yo pag pinaalis kita ngayon.
Yung apat na barkada mo na yan, na masayang masaya habang kasama ka, habang yung nanay mo rito, hirap sa gawaing bahay. Na yung apat na yan, ni isa dyan wala naglaban ng uniforme mong yan. Ni isa sa apat na yan, wala nag-alala sa'yo. O naglagay ng bimpo sa ulo mo pag may lagnat ka. Puro nanay mo, di ba Amanda? Tatanungin kita ngayon, anong pakiramdam mo na yung nanay mo, sumasakit yung ulo, halos magkakasakit na sa kakasaway sa'yo, hirap na hirap dito sa bahay, sa mga simpleng gawain na dapat nakatulong ka na. Sa edad mong ganyan, sixteen. Sumusobra nga ata siguro yung bait ko sa'yo. Kasi alam mo ako dati, walang-wala yung katigasan ng ulo mo. Grabe ako saktan ng lolo at lola mo, pero hindi ko ginagawa sa'yo eh, pansin mo. Sumagot ka ngayon, anong pakiramdam mo na yung apat na halos ipagpalit mo kami at baliwalain mo yung nanay mo dyan, unang-una, na hindi ka pala kayang tulungan ngayon kung magipit ka.
Hindi ko po alam yung masasabi ko po, Papa. Pero ayaw ko din po kasing umalis dito.
Oh! Ayaw mo pala umalis dito. Eh bakit inaabot ka ng alas dose ng gabi sa kalye? Alas singko lang ang uwian nyo. Ayaw mo palang umalis dito. Pero pagtapos ng school mo, ayaw mo umuwi dito ng maayos. Ayaw mo umuwi sa oras. Tingnan mo, wala ka pang kain, alas dose na. Yung nanay mo, nagluluto na ng maaga para pagdating mo galing eskwelahan, may kakainin ka, may kakainin tayo. Ayaw mo palang umalis dito, eh bakit alis ka ng alis? Bakit parang kontrabidang kontrabida sa'yo nanay mo? Bakit parang bidang-bida sa'yo yung mga barkada mo? Tingnan cellphone mo. Bago ko ibigay sa'yo to, kabilin-bilinan ko pa, huwag kang babaguhin.
Huwag na huwag kang magpakontrol sa cellphone, yung tipong hindi ka na maaasahan dito. Binigay ko sa'yo ito kasi masipag kang bata. Tumutulong ka sa nanay mo dati. Isang tawag lang, sagot ka agad. Magmula nang dumating to, lahat yun nawala. At ngayon, palala ka ng palala. Alas dose na ng gabi. Hindi yan uwi. Ha? Ng matinong estudyante. So ngayon, dahil alam mo wala namang tutulong sa'yo, sa halos ilang oras na kausap mo sa cellphone na to, at ilang araw mong ginagawa pa ulit-ulit na hindi umuwi sa oras, eh parang ito nga yung naging problema natin. At parang masisisi pa ako ng nanay mo. Ayoko mang gawin to pero kahit ilang libo ang ginastos ko, ilang overtime ang ginawa ko, halos hindi ako kumain sa oras, mabili ko lang yung cellphone na yan na ginawa kong reward sa'yo. Hindi ko panghihinayangan, Amanda. Kesa naman sa libo-libo ang magastos natin pag nagkasakit ang nanay mo, or libo-libo ang magastos natin na bigla ka na lang hindi nakauwi dahil dyan sa mga barkada mo. Hindi ako galit ha. Pinapangaralan lang kita. Ngayon alam mo na kung anong klaseng tao yung mga pinagpapalit mo sa nanay mo.